Hello, madlang people! So today, this is my first vlog. Look at my hair. <laughs> Parang ano ng pusa. Okay guys, today is we're gonna eat rice, fried rice. Ako po yung gumawa. At saka coffee and hotdog. As a OFW po, kailangan po magtipid ang person. So, heto na nga. Ito po ang aking plate. Kasi nga po, tamad po ako maghugas ngayon lang ha. Ngayon, ng plate. So, konti lang naman ang laman, kaya hindi ako magpaplato today. Hindi ko alam kung paano ko siya, ano eh, ipakita dito ng ano, malayuan. How I eat. Okay, but let's start! Yummy. Yummy ba? Parang hindi. Okay. <laughs> And ito po ang aking sausawan. Vinegar with garlic po. Dinigdig. Okay. Wala <coughs> po akong pasok today. Kaya, naisipan ko mag-video while I'm eating. Mukbang matawag dito. Basta yun na. Yun na. And, ito po yung aking <laughs> coffee with chopstick na iisa lang. Yummy. May adobo po siya, konti lang din. And sili. Ay, spicy siya. Spicy. Hotdog. Yummy. Ang taba ko na po. Ang hirap po mag-diet. My God. Kasi po, pag nasa trabaho po ako, pag uwi ng bahay, pagod ang aking katawan, walang time po mag-exercise. Pag nainom po ako ng mga pampadayet na gamot or coffee, sumasakit po yung kanang bahagi ng tiyan ko. Kaya, in-stop ko na po. Ayun ang taba-taba ko na po ngayon.
Dumating ako dito sa UAE, 50 kilo lang po ako. <laughs> Ngayon nasa 60 plus na po. I think, yeah. Yummy. Pa-subscribe po guys, pa-support na lang po. Share, like, and subscribe. Thank you. Hindi po ako marunong. <laughs> Nakikinood lang ako ng mga YouTube vlog. Wala akong alam. Pero hilig ko po talaga mag-video sa sarili. Lalo na po sa TikTok. May 47.3 thousand po akong followers. Ganun po. Sa TikTok. Yummy. Hindi po ako mag-edit. Ito na po. Hindi ako marunong mag-edit. Kasi, ano bang tawag doon? Hindi pa po ako, ano, nakakita ng personal na kung paano po mag-edit yung nasa mga YouTube. Kaya, mag-upload po ako ng ganito lang. Thank you. Yun lamang po. God bless. Yummy. Bye-bye.